Hi guys! Welcome Charla!
Andian, Baya, Angga. Angga. Sana na, oh, basta na lang.
Guys, Inday Sara po nang manit sa basura guys. Gikan po sa falls. Grabe na ni.
Diri lang para matapunan ng
Kay muray lang gid siya para gid siya sa mga mga Dito na. Nana.
Guys, tayo mo guys. Guys, sa si V P Sara karon dere guys, pabuang nami guys. Char lang. Thank you V P sa pag-visit sa among barangay, sa among basic na barangay, sa among basic na purok.
Ha?
Sige lang, V P, ihatag na lang sa imo.
Ayun na, amo lang
Sige lang, V P, okay lang.
Ah, well, nindot kaayo ang ah, Davao City, Davao Region.
Opo.
Santa Cruz naman na din na, ah, Davao City.
Yes po.
Tapos sa uh, nanguan pod ni, uh, namunit mi og basura.
Mga basura, yes. Oo.
Daghan-daghan pod og mi nakuha.
Yes. Yeah. Sorry. Um, V P, kumusta po ang pag-visit ni uh, from Duterte kay uh, Father uh, Tatay Digong po?
Oh, um, okay man lang siya. Ang iyaha lang problema dito kay wala siya maanad og kanang household chores.
No.
So pag abot man gud didto, ikaw man laba sa imong sanina, ikaw man limpyo sa imong kwarto.
Mm-mm.
Ah, pwede ka magluto kung mao imong ah, gusto mag, pwede ka magluto. Pero naa man po'y pagkaon nga ginahatag, no?
Mm-mm.
Ah, so okay man siya.
Kumusta siya, V P, for his, his health po?
Ah, ang health niya okay kay ginaalagaan man siya sa mga doctors dito and
Okay. Po. Sige po, V P, ingat po.
um, very caring man na.
Sorry. Sige po.
Pero allowed man siya og bisita and then na may mabilin pirmi didto sa amoa ah, nga magbisita sa iyaha. Um, karon ang naa didto si Honeylet.
Papi. Oo.
Um,
Um,
Naglisod lang yun ka.
Thank you po, V P. With the Kapitan and the Count, Barangay Council. Salamat kayo sa pag-visit, V P. Dako namo nga garbo. Uh, the Vice President of the Republic of the Philippines is nakavisit yun siya sa among community po.
Yes.
Oh,
So,
Yes.
Very
Duterte!
Duterte.
Duterte!
Daghan salamat. Daghan salamat sa inyong pagdawat sa ako adinhi.
Yes.
Uh, makahinumdum ko, kausa ra ko nakaanhi og Sibulan.
Pray
Uh, mayor pa ko.
Yes, oo.
Mayor or vice mayor?
Yes po, mayor ka na
Mayor.
Mayor ka.
Kasala ng barangay.
Barangay.
Kausa ra to, no?
Yes. So, karon V P is
Dadaan pa na ang barangay hall.
sa nakita nimo V P sa amo ang ah, lugar, ah, ay except sa falls, dinhi, ah, kumusta po V P ang pagsuroy po?
Um, wala ang na pangutan-unon pa nako si Congressman Ungab kay putol ang dalan, no?
Yes.
Ngano na putol ang dalan?
<laughs>
Kuan po, um,
D P ba? D P W H? O City?
City, then giduol po nako na kay Yuyo. Gi-inquire po ni Yuyo that time sa itong Kabagayan Elementary School, Barangay Gym, ang Mount Apo Elementary School then.
By group ang picture. Gani. Grouping.
Para isa ka isa ka grupo na lang sila sila.
At sa inyong uh, padayon na suporta sa amo ang pamilya, sa inyong uh, pagpakita og uh, support yung nga pagsalig sa ako uh, sa ako ang opisina, sa opisina sa Vice President, o uh, sa inyong pagmahal sa ato ang syudad, uh, sa ato ang dakbayan sa Davao. Daghan kayong salamat.
Thank you po, D B. Thank you po.
Akong tatay ba? Ah.
Thank you.
Bigay yan sa'yo.
Wow.
Pa-picture me.
Picture kayo dalawa. Yung matagal na yun, yung nag... Kailan yun, Day? Matagal na yun.
Hindi lang kay ako man sa iyahan.
Bye-bye, V P. Thank you so much. Thank you, V P. Thank you. Bye-bye.